Hi guys, dahil wala naman akong ginagawa ngayon dito, may gusto lang ako i-share sa inyo. Alam nyo ba dito sa Bicol guys, yung mga saging dito sa puno, hindi nila kinukuha. Sobrang dami talaga, tingnan nyo. Ayan guys, tulad niyan, tingnan mo. Sobrang dami niyan dito. Ayan pa oh, ang dami niyan. Walang kumukuha niyan dito guys. Siguro sawan-sawa na sila. Biglang dumating si Father. Ayan, ewan ko kung saan galing to. Kaming mini tindahan. Eh. Tapos yung isa naman naglalaba ito. Eh.
Ginagawa mo na naman kami content, di mo naman kami sinasahuran.
Eh. Diba guys, ang dami ditong saging, pero kung nasa Manila yan or sa Cavite, siguro ilang minuto ubos na yan, nakuha na kagad yan. Ganyan rin yung guys yung kapaligiran namin, di ba? Sobrang tahimik talaga dito. Ang maingay lang talaga dito yung mga aso. Ayan. Sobrang peaceful dito guys, di ba? Very probinsya talaga. Hindi lang talaga kami makagala ngayon kasi tag-ulan talaga dito sa Bicol. Pero wala tayong magagawa, umuulan talaga dito, may bagyo. At oo nga pala guys, dumating din pala yung ano, yung ate ko at yung pamangkin ko kasi babalik ko siya ng Dubai sa twenty-four. Kaya sumunod dito yan sa Bicol. Sabado naman magsisiruma kami. Maganda ron guys, parang mini Batanes. Sa bukas atin or Sabado kami aalis. Kaya sa mga nakakaalam ng Siruma dyan guys, di ba? Sobrang ganda dun, promise. Kaya mag-vlog tayo ulit dun. Let's go!